Shout out, shout out po muna tayo sa ating mga web designers, web developers, ha? Kasi sila ho yung uh, talagang nagpapatanong, no? Baka may mga sakit na silang nararamdaman kasi panay-panay ng sakit eh sa kanilang kamay, no? Persistent yung uh, pagsakit ng kamay. Baka nga may mga ginagawa daw silang mali. Kaya papagabay tayo syempre sa Pinoy M D, eksperto na sa usaping yan, okay? Kaya kilalanin na po natin ang ating pong expert na Pinoy M D pagdating dyan. Isa pong uh, rehabilitation medicine specialist ang ating makakausap. Ang pangalan po niya ay si Doctor Mercia Rosel Silva. At alam niyo ho ba, nakabase po sa Cebu ang ating pong Pinoy M D sa Double B. Kaya hello din po, maayong buntag sa ating pong mga taga Cebu ha. Ayan. At uh, nagtapos po siya ng medisina mula po sa Cebu Doctors Me- University at kanya namang uh, residency sa Rehabilitation Medicine ay natapos po niya sa Philippine Orthopedic Center at member po siya ng Philippine Academy of Rehabilitation Medicine, Visayas Chapter, at kasalukuyan siyang uh, Medical Officer four sa Vicente Sotto Medical Center. Kaya ito na. Welcome po natin sa ating uh, Pinoy M D sa Double B, si Doktora Mercia Rosel Silva. Good morning po sa inyo, Doktora.
The doctor is in.
Good morning.
Hi.
Hello po, good morning.
Ayan. Sige po, bati po tayo ha. Cebuana pala kayo eh.
<laughs> Maayong buntag.
<laughs> Maayong buntag.
<chuckles>
Ayan. Ito nga po, uh, Doktora, no, and welcome sa Pinoy M D sa Double B. Ito, pinag-uusapan kasi ito yung mga web developers at uh, web designers po ang nagpapatanong. Baka naman daw kasi uh, meron na silang iniindang mas malalang sakit dahil panay-panay, no, yung kanila hong uh, hand pain na nararamdaman.
Hmm.
Ano ho ba ang, ang ginagawa? Kasi minsan, di ba, panay yung mouse, nakatutok sila sa mouse, minsan tapos yung kanilang mga digital pencils, alam niyo na.
Opo.
So, paggabay lang ho daw sila sa inyo. Ano ho bang nararamdaman? Baka may mas malala na silang sakit. Pag yung sakit from hand hanggang siko na. O yun.
Hmm, okey. Good morning po ulit sa lahat. Um, regarding po diyan, talagang ito po based lang talaga sa research na ginagawa na talaga. Um, medyo this is really prevalent na with regards to people who are working sa I T department natin or at least yung kahit sa opisina lang naman kagaya ng mga or sa web developers na sumasakit na yung kamay nila 'pag matagal silang, ah, naka nakababad na sa computer, nagta-type, nagma-mouse.
Yes. Yes.
So, yung gano'n kasi, depende po yun 'pag matagal na pong dinidiin, iniinda niyo yun, um, marami kasing causes of hand pain. Puwede yung alam na siguro ng karamihan yung carpal tunnel syndrome, which is, um, usually dito po sa kamay nararamdaman na parang, um, may tusok-tusok, At pag matagal na, parang yun nga na parang umaabot na sa siko.
Mm-hmm.
Pero meron din kasing iba pang possible cause of pain sa kamay. Kaya mas makakabuti na magpatingin na sila sa health professionals like sa mga doktor.
Mm.
Uh, pwede sa rehab, pwede sa ortho, pwede din sa um, ibang primary physician nila para magabayan naman kung gamot lang ba yung kailangan or kailangan ba nila ng physical therapy.
Ay, kailangan ba?
Yung mga
Oo. May mga ganun pa pala na talagang pwede palang mapunta talaga pag ah, lumala sa physical therapy na.
ganun.
Kasi eto nga, second question, may mga kaso ho na naninigas na at sumasakit pa yung kanilang mga kamay. So pag ganyan ho na naninigas madalas yung kamay, sumasakit, ah, kailangan na ba nun ng physical therapy kaya, Doc?
Pwede namang i-try muna nila yung mga tinatawag nating home remedy na pag hindi na talaga nare-relieve, like mga one week, nagta-try na silang mag-stretch ng ano nila, mga kamay nila, like mga daliri, yung mga nire-relax nila, like after mga thirty minutes or so, ma-, parang, um, instead of parating nagta-type, ginagalaw-galaw yung kamay, nagfe-flexion ng wrist nila, yung mga ganitong bagay.
Mm. Daliri, oo din, ano? Mm. Yes po, oo.
At, um, pwede din mag-hot warm compress, mga at least twenty minutes sa kamay nila, sa daliri nila.
Mm. Mm, mm.
Tap, pag hindi pa rin talaga yun, mga one week or hindi na sila nakakatulog sa gabi, pwede na sila magpatingin sa doktor.
Opo. Opo. Ayun, eh kasi nga, 'di ba, yun yung mga simpleng akala mo simple lang pero pag tumagal masakit, 'di ba?
Hmm.
At ah, debilitating din ha, 'di ba?
Opo.
Pagka lalo na umaabot na sa siko.
Mm-mm.
Okay, yung sakit po na ito, ah, sinasabi nila, ah, madalas daw, ha, ewan ko kung totoo kasi parati natin naririnig at saka ito yung mga tanong, oh. May mga naniniwala kasi, 'di ba, yung sa pasma, yung nanginginig na, 'di ba? Pagkahugas daw ng kamay tapos pagod. Ah, totoo ba yun, ah, doktora? Para lang din na maliwanagan po tayo.
Um, sa scientifically po, wala naman pong basehan po yung ganong, um, paniniwala natin.
Mm. Okay. Pero ba't nangyayari po yun?
Um, it's more
Ba't nangyayari na parang na-associate tuloy pag naghuhugas ng kamay tas pagod? Kasi nanginginig, di ba?
Oo. But most, most likely po, yun, dahil po yun sa pagod na talaga yung kamay.
Aha.
And syempre sa huli na, na sa last day na ng an-, araw mo, kung ano nang ginagawa mo, doon na lang, doon ka na lang nakakapag-relax, nakakapaghugas ng kamay, and yung di, dinaramdam mo sa kamay mo, doon din naman nararamdaman after na may ginagawa ka na.
Mm. Opo. Yes.
So baka doon natin na-associate talaga yung ano, um, panginginig after manghugas ng kamay.
Mm. Mm. Alright. Yung bang, yung bang pamamanhid, kasi kanina natanong ko, di ba?
Mm-mm.
Ah, pagka minsan namamanhid tas nagpapawis, kasama ba yun na baka may mas iba ng malalang kondisyon kung namamanhid na yung kamay, tapos nagpapawis pa?
Ah, reg- regarding sa pagpapawis, hindi ako sure if it's related na may malala ng condition kasi meron naman din talagang pawisin yung <laughs> mga kamay natin.
Aha, opo. Opo, opo. Mm, mm, mm.
But sa pamamanhid, yes, most likely nagiging ah, mas malala na yung condition kasi yung unang, syempre hindi pa dum- pumupunta ng doktor kasi tolerable pa yung pain, kaya pa ng um, exercise or stretching, kaya pa ng relaxation, kaya pang hin- um, i-relax yung kamay or si- si- pwede din uminom muna ng gamot, tapos nawawala yung pain.
Mm. Mhm. Ayan, oo.
Pero pag yun na namamanhid na, na kahit ilang beses nang nag, um, ginagawa yung mga remedies, um, hindi pa rin or yun nga nakakagising na ng um, pagtulog mo dahil sa pamamanhid, um, yun medyo nagiging chr- chronic na yung case mo.
Opo.
So medyo seryoso na talaga.
Ayun, chronic. Oo. So, ibig sabihin ng chronic, tuloy-tuloy na, eh, no? Kahit na anong inom mo.
Po.
Speaking of inom ng gamot, okay, pagka syempre kailangan, kailangan gumawa ng mga submission ng mga web designers natin, hello again, ha? At saka yung mga web developers, eh paano ho ito? Paano sila, ano bang pwede nating mainom po na gamot na safe?
Um, with regards po doon, ang mga gamot tulad ng naproxen ay nakakapagbigay ng lunas sa sakit na nararamdaman dulot ng pananakit ng kamay o sa yun, hand pain na importante sa pasyente ang mabisa at mabilis na aksyon na ng gamot for faster pain relief, di po ba?
Mm-mm, mm-mm. Apo.
So, yung naproxen, isa din po yun sa mga may mabilis na um, pag-epekto tapos long-lasting pa po. Ta- ah, so after a while, pwede nang makabalik sa trabaho.
Alright, okay. I see. Okay. Pero ito hong mga ganitong ah, pag-inom po ng naproxen halimbawa, safe po ito. Ah, may mga, syempre, may mga ilan tayong kababayan, kapuso na may mga sakit na eh, di ba, na iniinda. Tulad po, halimbawa, mataas ang sugar, may diabetes na, o kaya ah, may lahi din ng ano, mataas ang ah, blood pressure. Alam nyo na, yung mga usual na mga comorbidities. Okay din ho itong inumin.
Um, may mga pag-aaral lang po na sasabi, well, sa lahat naman po talaga ng gamot na piniprescribe namin sa mga pasyente, pag matagal nila po itong iniinom na hindi naman piniprescribe ng doktor, pwede po itong makakasama sa kanila. Yung parang iinom ka lang dahil sabi ng um, kapitbahay mo.
Mm-mm. Ayan, oo.
Pero pag pinescribe po ito ng doktor, kahit yung, sa naproxen, may mga studies naman po talagang ginagawa before po ito um, pina-prescribe sa mga pasyente.
I see, oo.
At tapos yung naproxen po kasi isa sa um, may pinakamababang cardiovascular risk na compared sa ibang anti-inflammatory um, medications na gamit sa yun sa for hand pain, um, hindi um, ma- ma- pwede po siyang gamitin for acute lang or ibig sabihin, um, panandalian lang din, mga ilang araw lang din as prescribed po ng doctor niyo.
I see, oo. I see, oo. Mm, mm. Oo, kaya dapat maging maingat din talaga tayo sa pagpili eh, 'di ba, ng mga pain medicine. Pero kung halimbawa ako ay ano, hindi naman ako diagnosed na meron akong cardiovascular disease, pero yung family history ba, 'di ba?
Oh.
Ah, may nanay, tatay may mga high blood, yung mga ganun, may history na ng mga cardiovascular diseases o kaya ng ah, diabetes, pwede pa rin naman hong kaming uminom.
Opo, pwede naman po. Tapos, um, you just have to pair it up with a healthier lifestyle din.
Oo.
Yung choices talaga natin.
Yes. Ayan. Tsaka syempre dapat talagang ano eh, no? Ah, pakonsulta rin tayo sa doktor para magabayan, 'di ba? And speaking of pakonsulta, saan ho ba kayo sa Cebu?
Opo, yun din.
Mapupuntahan ng mga kapuso nating Cebuano? Shout out, shout out sa inyo.
Hello po sa lahat. Um, maki, pwede po kayo magpakonsulta sa akin sa, yun, sa Vicente Sotto Memorial Medical Center or yung isa po is sa Adventist Hospital Cebu po.
Mhm. Mm-mm.
Pwede niyo naman po yung mag-search sa Facebook din.
Ayan, si Doktora Mercia Rosel Silva, ang atin po namang rehabilitation medicine specialist. Magandang umaga and thank you sa paggabay po sa amin this Saturday morning, Doktora.
Good morning po. Thank you din po for having me.
Ayan, maayong buntag. Eh, habang uh, pwede ako magsalita ng uh, Cebuana, yun lang alam ko eh.
Oh.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Maayong buntag, daghang salamat.
Thank you, thank you po. Ayan. Daghang salamat. Ayun, ah, kaya-kaya ko rin yan. <laughs> Thank you, Doktora Mercia Rosel Silva. Ayan po. Sana ho nakatulong kami no, doon sa inyo pong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.